Hi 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 everyone. Reflex lang na ako no na mag-harvest ako ng jackfruit, fruit or nangka or langka. Gusto kong magulay nito. It's fresh from my backyard. Mm, matching swimming pool beside. Hindi <laughs> pa nalinisan. Uh, very unique siya guys everyone kay nawa uh, ang bunga niya nasa ibaba no? nasa ubus so I think this one uhulayan ko na siya and the two will be pahihinugin ko. So that's it for today. Flex Naha na mm harvest -hmm. ko So see you later for my cooking char. So I already cut. nutul ko na yung isa. So, ready na for the gulay. See ya. Thank you, Lord Jesus. Sa blessing. Yung bunga ra siya. Ang aming gulay. Chuck fruit. Or langka ang langka. Fresh from the garden. O, oh, diba? So, guwapa. Ooh. sa side yung luya onions and yung onions na may dahon yung sibiyas nanginamihan ko siya ng maraming luya and most specially yung nagpapapangon na Anong tawag dito? Nakalimutan ko. Yung <laughs> green siya. Then, I already put the wala kaming fresh na gata. So, I put the can na yung nasa lata. Mm. Later, I put my dry fish, dried fish. Mm -hmm. Another like 10 minutes, it's already cooked. So, waka, lametriya. Fresh from the garden, my lampa. dry fish. Naubusan na ako ng dry fish. So, ito na lang dalawa na tera. So, kanina lang ako tulagay mo. Ingay siya guys kay for the exhaust fan. Sorry for that. Ay, luto na ba ko o bulad? With bulad. So, yun na natakpan. Ang no? wait for another 10 minutes. Char! So, we're gonna check now my gulay na pinunuan na with coconut milk na langka or langka o chocolate char. And dito Here, na no? Kasi bata pa siya na ng hot or lang. So, let's na everyone kain na tayo guys everyone maniti uyab ready for this fresh from my garden mm -hmm. Hi, hi, hi. I'm back. Try. Uh, this is the finished product. Mm. <laughs> with the uh, dry fish with my sili halang suka no specially oh dig na ko then yung siguro ta mag fork and spoon mag kamay lang ta let's eat kain kain na tayo nilagyan ko pala siya ng kalabo eto yon ayaw ko sa tagalog ano to sabi saya kalabo yung pangpabango oh. Cula